What's up mga katita? For today's vlog ay pinagluluto tayo ng ampalaya. Tatlong malalaki. Kasi medyo tumatagal na naman sa stock nila at naninilaw na naman. Ayan o. At masasayang na naman na rin. Kaya sabi ni ate, lutuin ko na daw. At wala sila dito. Ako laang. At papang-ulam mamayang hapon. Masasayang na naman, oo. Kaya lulutuin natin. Pinapaluto pala. Wala naman sana akong balak lutuin. Eh, sayang nga naman. Oh, tanya. Pang ano na siya. Pantanim. Yan. At sisimulan, gins, inaano ko na nga. Sisimulan ko na. Ay, kanina pa pala. Andun kasi sila sa kabilang nasa bansud, gumagala sa plaza. Kaya mga walang alaga ang inyong tita. Kanina pa. Pero napag-utusan naman tayong lutuin. Ireng ampalaya. Update ko na lang ulit kayo mamaya. Ayan, natapos na natin alisin ang mga buto. Gagayatin naman natin siya. Ang tanong ba, may itlog ba? Marami kasi nilalagay na itlog si ate kapag nagluluto ng ampalaya. Siguro kung mga ganitong malalaki, ginagawa niyang anim o pito. Mas masarap daw mas maraming itlog. Eh, sinipag din akong mag... Kaya, Ayan, natapos na natin gayatin ang ating ampalaya. Ampalaya! Sunod na ang sibuyas bawang. Charan! Ito maliit lang pala. Charan! Ito may hati na pala. Ayan na pala bawas sa bawang. So, simulan na natin. Simulan na natin gayatin ang sibuyas bawang. Ano gang purol nito? Mapapatay ko na itong kutsilyo ito eh. Next, kutsilyo. Yun, nadali mo, batang-bata. I just can't believe that you... And then ang bawang. And then, pipitin. Oh. Kamatis. Kaso walang kamatis. Yan, tapos natin ang sibuyas at bawang. Hinugasan na rin natin ang ampalaya. Mekos-mekos lang natin yan. Hindi na natin siya lalaban sa asin para maalis yung pait. Matatanda rin lang naman ang kumakain. Nakahanda na ating sibuyas bawang at ang ampalaya. At ayan, may nakita tayo sa mahiwagang rep ng kamatis. May halo natin sa ating ampalaya. Ayan, nahati na natin ang nahiwa ang ating kamatis. At ang problema na lang ay ang itlog. Bibili tayo sa kanto. Ang problema, may pira. Tawagan natin si ate. Ayan, bibili muna tayo sa kanto ng itlog. At wala tayong itlog panggamit sa ating ampalayang lulutuin. So tara, let's go!
Yan, nakabili na tayo ng itlog. Itlog, itlog. Sisimulan natin nating lutuin ang ampalaya. So, tara. Hmm, sisimulan na nating lutuin ang ampalaya. Itong itlog, sibuyas, bawang, kamatis at ang ampalaya. So tara, simulan na natin. At ayan, dito ay nagsimula na tayo magsalang ng kawali. Binuksan na natin ang kalan at ayan, inapoyan na natin. Ayan, mainit na ang ating kawali. Lagyan na natin siya ng mantika. Ay, yan. At ayan, mainit na ang ating kawali at lalagay na natin ang bawang. Lagay na rin natin ang sibuyas. Lagay na rin natin ang kamatis. Mmm. Pogi ka na. Ah. Yan ang mga gusto ko eh, pogi eh. And then, simulan na natin, ilagay rin natin ang ampalaya. And this, this, this. Dami rin pala eh. Ang daming masasayang, isang ulaman din. Kung hindi na iluto ngayon. Sayang, isang gayat nahulog. Ayan, wait lang natin. Tatakloban na muna natin siya. At ayan, nagbabalik ang iyong tito na ngayon. Tito, hindi na ngayon tita. Tito! At ngayon, lalagyan natin siya ng mga pampalasa. Lagyan na natin siya ng four cubes. Alay, walang magic sarap ngayon. Tignan natin kung madadala sa kung anong-ano. Ang paminta.
At ang asin. Ayan, takluban muna natin at babatihin na natin ang itlog. Ang itlog! Ni Kwan ay itlog ni Kwan. Only itlog. One egg. Two egg. Ano kayo? Lagi na mapapasamang shell. Three egg. Four egg. Five egg. Six eggs. And the last one is seven eggs. And bati, bati, bati. Kahit hindi na natin batihin ng ayos. Ayan. Open na ulit natin at ilalagay natin ang itlog. Lagay na natin ang egg. Ooh. Mas maraming itlog, mas masarap daw. Yun ang sabi nila. And then, halo-haloin hanggang sa maluto na. Ayun lang.
Ayun lang, wait lang natin siyang maluto. Bye-bye! And okay na ang ating ampalaya. Yan. Sarap. Tikman nyo nga. Tikman nyo nga. Tikman ko muna, hindi ko pa talaga natitikman. Mmm. In fairness. Sarap talaga. Wala pa yung magic sarap ha. Ito lang ha. Mga asin, paminta at ang cubes lang. Four cubes. Okay na siya. And that's all. Yun lang. Salamat po. Bye-bye.
Three hours later.
Nagpa-practice sila para sa intrams. Miyos ang aking pamangkin. O ha?